Isang is yun, mga sapsap yung ating huli sa ating unang area mga idol. Kaso yung puti, oh, ano mga idol yung ating pangulam ngayong gabi. Ito na yung ating pang yung ating kalan. Mga idol. Kala mo marami na. Basta mga idol, yung huli natin, no. Magandang hapon po mga idol. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. At siyempre sa ating Facebook page na rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang gabi. Anong oras man napanood nyo na video na to. Yun, at siyempre, uh, kumusta po kayong lahat? Ngayon lang naman tayo nakapag-vlog dahil ngayon lang naman uh, nakapaglaot. Medyo kalmado na yung dagat. Dahil nung mga nakaraang araw ay lumakas yung habagat dahil sa dala ng bagyo o low pressure. Kaya hindi nakapaglaot sa laya. Pero nakapaglaot tayo nung isang araw sa Tabudlak. Yun. Shoutout po muna sa inyong lahat. Palitan na pala natin yung lubid na kuan, bago. Di na tayo kabahan mga katropa dahil bago na yung lubid natin. Yun o, yung luma. Delikado na kasi yun kapag naputol. Dahil mahuhulog lahat yung lambat. Mabigat na pagpaangat dahil well, hindi malikis na dito dahil wala nang lubid. Kaya yan, nag-request tayo kay Busing na bilhan ng bago, kaya napalitan na natin. Malapit na palang lumubog mga idol yung uh, araw. Andito lang pala tayo sa malapit lang ho. Mga anim na di pa lang yung lalim.
Yan o, medyo makulimlim yung kalangitan. Huwag lang sanang magsubas ko mamaya. <laughs> So, magsubas ko lang sana ng grasya para bawi agad yung ating pagbalik laot naman sa laya. May mga katabi rin para tayo dyan, oh. Isa at doon, oh, mas marami doon sa bandang Nagurang Island. At doon naman, oh, mas marami naman doon. At dyan sa atras natin, oh, ay wala. <laughs> Kasi medyo mababaw na dyan banda. Mababaw na. Baka mga guno na makuha dyan. Mga parangan. <laughs> Isang slopan lang mga idol yung umiilaw natin, no? Ang liwanag. Firefly pala yung gamit namin na one halogen. Ito yung isa ho ay hindi umilaw. No? Pinalitan ko na ng bumbilya pero hindi pa rin gumana. Baka may problema yung kanyang kaha. Isang islopan lang yung gamit natin. Pero okay na rin kahit isa lang. Dahil ang purpose lang naman yan ay kapag mag-aarya na, yan ang pinapailaw para maipon yung mga ah, nag lumapit sa bangka sa ilalim. Sa gitna lang siya banda maipon. Para pagbagsak ng lambat, masuklob lahat, mahuli. Unang area na po mga idol. At siyempre, uh, batiin naman po natin yung ating mga katropa, mga solid na taga-suporta natin na nagpapa-shoutout. At shoutout po kay Danilo Adalim at Chod Prince Adalim. Shoutout din po kay Jovan Hidalgo from Mangatarem, Pangasinan. Yon, shoutout po. At shoutout din po kay Yoyoy Ralios Jaime Dulay from Bulan Sorsogon, P G Kalats, Kalachan from Pangasinan, at Jose Cipres from J M E Cavite. At shoutout din po kay Roger Lim ng J M E Cavite, Sean Bansel from Zambales, at Benjamin Napili Junior At siyempre shoutout din po kay Jeffrey Nieto from Antipolo, at kay Kabayan Rogie de la Pisa Argiano. Yon, shoutout po kabayan. Yun, mga sapsap yung ating huli sa ating unang area mga idol. Kaso yung puti, uh, pusit, <laughs> konti lang. Alas siyete trenta pa lang kasi dahil nagmamadali tayong mag-area dahil oh, umabot na dito yung mga galing sa ilog. Saka lumabo yung tubig dahil sa agos ng tubig na galing sa ilog kaya malabo. Kanina medyo malinaw pa. Ito masarap mga idol oh. Pang tinula na natin. Malalaking sapsap na tawagin sa amin, layas. Iba naman yung lawayan. Ito yung lawayan, tawagin sa amin, lawayan. Ito ay layas. Oh. Piliin natin itong mga medyo malalaki. Yung ating pang tinula. Sana jumakpat na lang tayo nito mamaya ng medyo marami-rami para makabinta naman tayo ng malaki-laki. Yung mga kamag-anak ng butite, buriring. Grabe yung mga kulapo ang inaanod. Kaya umarya agad tayo, baka pumasok sa lambat natin na nakalatag yung lambat. Hindi na natin hintayin mag alas otso pa o lumampas alas otso, kaya ari agad para hindi pumasok yan o sa lambat natin. Ito na mga idol yung ating pangulam ngayong gabi. Sap-sap. Sap-sap lang muna. Oh. Ang lalaking sap-sap.
At siyempre lagyan natin ng kunting pusit. Ayan. Ayan. At ito na yung ating panglamas. At yung pantimpla natin ay magic sarap lang. Okay na. Luto na natin. Dahil oh, maapoy na yung ating kalan. Mga idol. Paluto na yung ating ulam mga idol. Oh. Medyo lumakas-lakas yung alon. Nalog-alog yung ating bangka. Kain na na tayo mga idol. Luto na yung ating ulam. Simpleng ulam lang dito sa laot. Pero mapaparami ng kain. At mapapasarap sa tulog. <laughs> Kain tayo mga idol. Kain.
Katapos pa lang natin kumain mga idol. Maya-maya na tayo mag-arya. Dahil medyo busog pa. At saka maalon. Medyo maalon lang. <laughs> Naalog-alog yung pa natin bangka, kaya maya-maya na lang tayo maglatag. Yan lang palang pusit natin na huli oh. Akala ko marami na. Pagbuhat dahil mabigat. Yun pala ay mga gulaman na naman yung kasama. Mga gulaman pala.
Medyo nagdaro-dagdagan rin yung pusit natin, no? Nagdami-dami na ng kunti. Eh, gaya ng kanina. Lagyan muna natin sa ilaw. Pusit natin. Nagkalahating kilo. <laughs> Jackpot na naman tayo. Unang laot. Ano? Sagbot. Andito naman. Yung mga kulapo.
Parang nasa kalahating kilo na lang yung pusit na huli natin. <laughs> At saka yung ano, may mga ganito. Lapis-lapis. Lapis-lapis. Ito sana yung hinahanap natin ho na dumami. Kaso di pa tayo pinagbibigyan. Makajackpot. Parang jackpot na naman sa ating napwestuhan. Oh. Paumaga na pala ho mga idol. Yung iba ay nagsiuwian na. Tayo naglatag po para sa pa natin. Pangumagang area na. At ka kahit pa paano madagdagan na lang yung huli natin. <laughs> Lugi yung ating laot ngayon. Pero babawi tayo sa susunod.
Mga lapis-lapis na. Mga lapis-lapis na mga idol yung huli natin, no. <laughs> At saka ito ho, mga korotpot. Ito mga idol ay hindi na lumalaki talaga to. Yung kalakihan talaga nito ay parang ah, limang piso lang kalaki. Ganyan lang siya ka kuan ang kanyang kalaki. Dagdag na lang sa ating huli. Thank you Lord. Umaga na. Good morning. Dagdagan rin yung huli natin. Kahit pa paano. Makabili naman ng krudo at para makalaot naman mamaya. Ganyan lang ang buhay. Bawi na lang tayo mamaya. O kaya bukas. Oh. Pauwi na tayo mga idol. Good morning po sa inyong lahat. Umihip naman ang hangin habagat at medyo malo na naman.